Ang Philippine National Police nanindigang hindi loyalty check ang pakikipagpulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa matataas na opisyal ng PNP. Kaugnay niyan, may kabuuang detalye pa si Bombo Kelly Cordero.
Nanindigan ng Philippine National Police na walang isinagawang loyalty check sa pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa matataas na opisyal ng Philippine National Police kahapon, December 12 sa Camp Crame. Sa pulong balitaan, binigyang diin ni Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na hindi na kailangan ng loyalty check dahil ang pambansang pulisya, gaya ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ay mananatiling tapat sa konstitusyon. Ayon kay Fajardo, alam nila ang kanilang limitasyon at mandato at hindi sila mawawala sa focus dahil lang sa ingay ngayon sa politika. Ang pagbisita ni Pangulong Marcos kahapon sa PNP ay parte lang daw ng effort nito na personal na marinig sa mga matataas na opisyal ang kasalukuyang crime situation at preparasyon ng pulisya ngayong holiday season at pati na rin ang preparasyon sa papalapit na eleksyon. Kahapon, matatandaan na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Security Command Conference sa Camp Crame. Dito tinalakay ang panloob at panlabas na seguridad sa bansa, pati na rin ang West Philippine Sea, Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at National and Local Elections 2025.
Hindi po ito loyalty check. This is part of the efforts of our president to hear straight from the heads of the departments and agencies what are the current state ng ating crime situation, ng our preparation for the long Yuletide season. And of course, fast approaching na rin po yung ating election, and like I said earlier, the president is satisfied doon sa mga narinig po niyang preparation and accomplishments.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!